Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo? At halos mababaliw ka na sa sobrang pagkamiss mo sa kanya. Pero ikaw ay deadma na niya at ikaw ay baliwala na sa kanya. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? At paniguradong mababaliw sa sobrang pagkamiss ang partner mo sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Kaya gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang pangalan at apelyido ng pitong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng dahon ng laurel, kahit hindi masyadong buo na dahon ng laurel ay pwedeng gamitin, isa lamang po ng dahon ng laurel. At isulat sa dahon ng laurel ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, ilagay itong dahon ng laurel sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at tupiin mo ito. Sabay mong tupiin ang dahon ng laurel at ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos mo na itong masulat, hawakan saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa tulong nitong ritual, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos, pwede mong ilagay itong ritual sa likod ng case ng cellphone mo, o di kaya sa bulsa mo, sa wallet mo, o di kaya sa unan mo. Basta itago ito na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo bulungan ito paminsan-minsan kung may time po kayo. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual ay sunugin mo lamang ang papel at ang dahon ng laurel. At paniguradong mababaliw siya sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.